Magandang araw mga katrip. For today's video nga po pala ay magluluto po tayo ng isang uri ng hito. Kung tawagin po ito ay African hito. Isa po siyang uri ng hito na lumalaki. Kinukuskusan ko lang po siya ng abo para matanggal yung dulas sa kanyang katawan. Ganito lang po mga katrip ang simpleng paglinis ng hito. Kapag natapos na po ang paglagay natin ng abo sa kanyang katawan, hugasan na po natin siya para malinis ang kanyang balat na madulas. Kapag natapos na po natin hugasan ng hito, tatanggalan po natin ang palikpik. Paalala lang po mga katrip, may tinik po kasi yung palikpik niya. Kaya ingatan po natin na matusok ang ating kamay. Kapag natapos na po natin tanggalan ng palikpik na may tinik, atin na pong tatanggalan ng hasang. Ngayon natanggal ko na po ang hasang, dadako na po tayo sa paghiwa. Gagayatin lang po natin ang hito ayon sa gusto nating sukat. Sa ginagawa ko pong ito, medyo makapal po ang paghiwa ko. Depende naman po sa inyo mga katrip kung manipis o makapal ang paghiwa nyo. Pero sa palagay ko, tama lang po yung aking paghiwa. Siya nga po pala mga katrip, nasa isang kilo po mahigit ang hito na ito na aking lulutuin. Hindi tulad ng ordinaryong hito o native na hito na nakukuha natin sa tubig tabang tulad ng ilog sa palayan. Pero alam nyo mga katrip, mas malasa yung native na hito tulad ng hito ng Pinoy. Kayo naman talaga mga katrip, oh, iba-iba yung iniisip nyo. Ngayon tapos na po tayo sa paghiwa ng ating hito. Hugasan lang po natin na maayos ang ating nahiwang hito. Ngayon patapos na po tayo sa paghugas, dadako naman po tayo sa paglagay ng ating mga ingredient. Iyon oh, naka-English si katrip. Maglalagay nga po pala tayo ng luya at isusunod natin yung bawang. Yung luya po, yung pa magsisilbing pantanggal lansa sa ating hitong lulutuin mga katrip. At ito na nga po pala, ilalagay ko na po yung mga ginayat nating hito. Paisa-isa lang po ang paglagay natin mga katrip para maayos ang ating pagkakamada. At kapag natapos na po tayo sa ating pagkakamada ng ating ginayat na hito, maglalagay po tayo ng sibuyas sa ibabaw ng hito. Kayo na po magtansya kung gaano karami. At maglalagay din po tayo ng suka. Ito po yung ating isasabaw at lalagyan po natin ng asin. At isusunod po natin ang ating bitchin. At syempre, hindi mawawala ang ating paminta. Kayo na rin nga po pala magtansya kung gaano karami ang ilalagay. Ngayon natapos na po tayo sa paglagay ng sangkap, syempre, isasalang na po natin ang ating lulutuin sa mahiwaga nating lutuan. At akin na po itong tatakpan. Pagkalipas po ng ilang minuto ay atin na pong bubuksan. At ito na nga po pala mga katrip ang ating lulutuing hito at lalagyan na po natin ng dilaw. Alam niyo mga katrip na inuuna ko po yung paglagay ng dilaw para po kumapit ang kulay ng dilaw sa laman na ating lulutuin. Hahalo-haluin lang po natin mga katrip para dumikit yung kulay ng dilaw. Ngayon natapos na po ako sa paghalo, ilalagay na po natin yung pampagana. Syempre yung siling pula o labuyo. At syempre, isusunod ko na po yung ating gata. Kayo na rin nga po pala magtansya mga katrip kung gaano karami ang ilalagay nyong gata. Kapag nailagay na po natin ang gata, halo-haluin lang po natin mga katrip at iwasan po natin madurog. Nakikita nyo naman mga katrip kung gaano kasarap. Naaamoy ko na ang bango. Pakukuluan lang po natin ng ilang minuto mga katrip at ito na po yung ating ginataang hito. Lalagyan lang po natin ng siling pangsigang. Kapag nailagay na po natin ang siling pangsigang, tatakpan po natin mga katrip at pagkalipas po ng ilang minuto, atin na pong bubuksan. At ito na nga po mga katrip, titikman na po ni katrip. Tamang-tama lang sabaw mga katrip, malapot. At ito na nga po pala ang pinakihintay ko, ang ating pagtikim. Iihipan ko lang po mga katrip at mainit. At ito na nga po, hmm, napakasarap. Okay, thank you po sa watching. Ingat po kayo lagi.